Puno ng balite yung ano natin ngayon. Ito na mga bay. So pasensya na po, kukuha lang ako dito ng video kung nakadisturbo man ako sa inyo. Yun, maganda, maganda, magandang gabi mga bay, mga kabiit. Oh. So dito tayo, nakauwi tayo dito sa ating planeta. Yung ating video ngayon mga bay ay puntahan natin yung mga yung puno dito na kinatatakutan ng lahat. Alam mo ba, alam niyo ba kung anong puno yun mga bay? So yun. At napakadilim, no? Ayan, naglakad. Naglakad lang tayo dito papunta doon sa ating papuntahan na puno mga bay, puno ng balite. So yun. Abangan nyo doon ang ating puntahan na puno. So dito tayo sa gitna ng gubat sa ngayon. At time check tayo. Mag alas diyes na ng gabi mga bay, mga ka-B H, no? Mag alas diyes na ng gabi. So talagang napakadilim. So kaya nga paharap yung ano. So ayun. Dito na tayo mga bay. At tawid tayo dito sa ilog. Alright. Ano? Pangalawang vlog natin sa gabi. So tara, puntahan na natin mga bay. Dito kasi yung ano, ito na puno mga bay. Mga ka-B H ay dito dati yung ano, ito na hose, yun o, hose ng tubig, pero nandyan kasi yung balite sa taas. Pasensya na po. Ah, sana hindi ko kayo maki-, madisturbo, no. So kukuha lang tayo ng video dito. So ayan, dito yung gripo kaso linipat na doon. Gawa na nga may kakaiba talagang nakikita yung mga tao dito. So puntahan natin yung puno na kinatatakutan. Pasensya na po, tabi-tabi po.
Oh, dito tayo mga bay. Dito tayo sa gitna ng gubat. Ah, tabi-tabi po. So ito na yung ano mga bay, mga kabiits. Yun o, dito tayo sa gitna ng gubat. Yan. Pasensya, tabi-tabi po. So yun. Dito na, pasensya. So ito na mga bay, yung puno ng balite. Napakalaki. Yan o. Tabi po. Yun. Yan. Hindi na makita, no? Oh. Pangalawang gabi natin sa ating uh, episode to sa ating vlog ng gabi. Dito tayo mismo sa puno ng balite. Yan, shout out dyan sa magpa-challenge sa atin ng content sa gabi. Uh, si Kuya Jerry Hunter. Uh, shout out kay Kuya Jun, uh, kay Kasiksi Angel Renz na palaging nagpa-challenge sa atin, at sa lahat ng uh, Sagip Squad at Team Barrios Pakatak, uh, ano pa, Planet Sword kay Nay Mupant at sa lahat ng members. Ayan, at sa lahat ng sumusuporta sa atin. So yun, dito tayo mismo. Kaso hindi na makita yung puno, no, pag naka front camera na tayo. So yan, uh, shout out na lang sa lahat. At maraming salamat sa lahat ng suporta nyo sa atin ginagawang video. Alright. Ito na mga bay. So pasensya na po, kukuha lang ako dito ng video kung nakadisturbo man ako sa inyo. Ayan. Napakalaking. Ito na yung mga ugat-ugat niya mga bay. Dito tayo mismo sa gitna. Ayan o. So ito na yung ulit mga bay. Pasin. Alright. Let's go mga bay. Ah, maraming salamat po at ako ay so yun. At uwi na tayo. Ah, mga bay, mga kabiets, no. So yun, maraming salamat sa lahat ng nagpa-challenge sa atin dyan. So abangan nyo na lang yung episode three ng ating video. So ano na naman, dahil kakarating lang natin, hindi pa tayo nakarating sa ating tahanan. Kaya ano na lang tayo dito mga bay, mga kabiit, dumiretso na lang tayo dito para may content tayo. So yung dala natin Ayan, may bit-bit pa tayo. Ayan mga bay. So, pagkain to ng baboy, no? So, uwi na lang tayo. At abangan nyo na lang yung mga ano pa natin. Ah, may balak pa tayong matindi pa dun. Yung ano, hospital na, lumang hospital na talagang na maglalakihan yung mga kahoy mga bay, mga ka-B H. So medyo kinabahan din tayo dun sa ating ginagawa, no. Medyo nanindig din yung balahibo natin sa likuran. At yung ano ata, ah, haunted house. So mas matindi pa yung gawin natin dun kasi haunted hospital yung ating titirahin sa susunod natin na mga video mga bay. Ayan. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang ating video. I love you all. Babu.